Ayan mga lakwatsera, nandito tayo sa Pasig and then pupunta tayo ng Opus. Yan, nagbalik lakad si lakwatsera. So, ganun. So, ayun mga lakwatsera. Oo, sa may Opus.
Saan po kaya ang daan eh?
Asan? Hindi ko alam eh. Baka sa likuran. Wala bang doorbell dito? Baka sa likuran, ma'am. So, ayan mga lakwatsera. Bintaha kay hindi umuulan. Maganda yung panahon ngayon. Nandito tayo sa Pasig. Ah, Pasig ba to? Oh, Pasig. Diba? Walking tour tayo mga lakwatsera papuntang Opus. So, second time natin pumunta ng Opus. Pero nung time na pumunta ako ng Opus, nag-jeep ako. Eh, ngayon, yung nag-jeep ako, ay nako, ang layo-layo ng ano, tapos inoperan pa ako ng magmotor, ang mahal ng bayad. So, sabi nga nila, sabi ng partner ko, ang sakayan mo, ano, yung ano. So, ayan mga lakwatsera, ang lalaki ng mga building nito. Oh. So, ayan, ang ganda ng panahon mga lakwatsera. Kasi di ba sinabi ko yung ano, inoperan ako nung last time na ano, nag ano ako na jeep, tapos binaba man ako ng ang layo. Tapos may nag-offer sa akin yung motor, ang mahal. Sabi niya 100, 150. Pag abot doon, wala siyang barya, 100. No choice talaga ako. So ngayon, sinakyan ko bus liner. So, diba? Bus liner. Dapat bus liner, no? Oo, tayo-tayo. Oo, gagit. So, ayun. So, ang tamang mag-walking, ano, ano yung mga lumot? Diba, mga lumot? So, ayun mga lakwatsera. Kala ko umuulan eh. May bagyo kasi. Kahapon may bagyo. Ngayon, wala nang bagyo ngayon. So, ito pala yung Pasig.
Eh, nagtanong ako ng conductor kung saan yung Opus. Nandoon daw. Oh my God. Saan ba dito? Hanggang kailan ako mag... So, ayan, literal na ano ta ha. Lalaki ng mga building ito. Hindi ko alam yung baka bawal masita tayo kasi so, yun, lakarin lang natin mga lakwatsera. Nilalakad lang natin yun. Bumaba kasi ako sa ano, baba, sa tulay. Sa ano ng tulay. So, ayun. Ay, thanks God. Umiinit na kasi kahapon ang lakas ng hangin at ulan. Kasi may bagyong si Ompong. Kasi ngayon, ano, lumisan na si Ompong. Ang problema, ang bawat lakad ko mga lakwatsera, yung mga malalayong lugar, kunwari, ganito, galing ako ng Quiapo. Sumakay ako ng bus liner. Baba ako dito sa IPI man daw, yun yung pangalan doon. And then, ang problema natin dito, pagbalik, kaya hindi ko alam kung saan sakayan. <laughs> Yan ang problema ko. Nung nakaraan, doon ako sa may ano, Ortigas. Ngayon sa Pasig na naman tayo. Pasig. Pasig. Kasi ano eh, sa may Opus. Ano, ang layo na nilakad natin. Ah, si CF Center. Yan, lakarin natin. Walang inatrasan sila. Kasi wala palang mga jeep dito, oh. Ay, mga ano, yung dadaan ng mga bus at doon sa kabila. Hindi ko alam. Yun na yung problema ko pag uwi nito. Sana makasakay ako sa kanila. Kasi yung last nila ano, sa Opus daw. Sa Quezon sana yung ano ko. Iniwan nila ako. Ay, nako. Ay, ang layo. Ay, <laughs> ito ang literal na gala.
Ah, mga ano pala dito. Yung call center. Yan. Bawal tayo dyan. So, ano, go na go pa rin kahit hindi natin alam kung saan. Kahit malayo pa yan. Walang inatrasan si, ano, Lakwatserang Cabilaonon. In fairness, ang linis dito, no? Ang layo pa pala. Doon kasi dumaan eh. Hindi kasi dumaan dito yung sasakyan ko. Taytay, ano kasi yun eh. Wala alam. Hindi ko alam anong taytay. O yan, talisay. <laughs> Naalala ko nung kabataan ako. Mahilig ako ng talisay kasi malapit kami sa dagat. Tapos, ano, kumuha kami ng talisay. Para siyang mani. Ah, Ortigas S. Ortigas S. Sa Ortigas S tayo. Mali yata ang pinuntahan natin. <coughs> Dito ba yun? Yun ang nakaproblema sa atin. <laughs> Hindi ko alam kung dito ba yun. Kasi sabi ng ano, conductor, oo. Diretsuin mo na, ma'am, tapos paano ka, pa tuo. Sinunod ko naman ang ano niya. <coughs> Yan ang mahirap na wala kang sariling car. Oh, sariling car.
Pero okay lang yun. Walking tour na yan. Diba, ang layo-layo ng nalakaran din. Ang sarap dito, oh. Puro, puro kahoy. Tapos dumadaan yung mga sakyanan. SM Center Pasig. Problema nasaan yung Opos, Opos, Opos. Nagabad akong ulo. Yan ang hindi ko alam. Diba? Green Living Things. Asan po yung Opos? Opos. So, hayan mga lakwatsera, to be continue na lang ha. Maraming salamat.